Hello mga idol, what's up mga idol? Kusog kay ulan dire mga idol oh. Perti kusog ang ulan mga idol oh, kaginukong ra mi dire, walay pasahero. Ah, mo pili ka standby kay kusog kay ulan ah. Ah,
Hindi na diya upuan.
Ti kusog ang ulan mga idol. Yoy, pasahero tani.
Mabuntag. Asa
Sige ra may ginukong dire oh. Ay tugnaw kayo.
Akong gianat sila kay Ako ka mo kuan ka sa kanang asa ron ang kusog do.
Bagyo mo ko dire mga idol, bagyo. Ah, mga idol oh.
Ang mga bata di mo
Oh, ginukong ra mi dire.
No, karon Basta diha ra
Kusog kayong ulan. Mga may pasahero na ni, mauli na may ani ron. Oh.
Pat ini pag Kubita na ang akong sakay tanan.
Kao ba mga idol, ginukong. Ay, shout out, shout out sa mga pedicab driver diha.
Man mo ato kinibat labi na.
Ayong hapon mga idol. Wala, kayo pa tayo pasahero ani, mingaw mga idol oh. Kusog kayong ulan.
Sunod nimo sunod Sunod pagkaugma, di ba adto na
Kusog ang ulan mga idol oh. Oh, Shout out, shout out, shout out.
Timaan man. Walang diya sa.